So isang mapagpalang gabi sa atin lahat, maging sa naghahanap buhay sa daan natin. So ingat po. So sama tayo naroon. So dito sa aking paghihintay, so may napansin po ako si tatay. So, ah, uh, pansin ko lang siya. So habang nagbabantay ng kanyang paninda ay nakatulog na. Hindi siya sumusuko sa kanyang hanap buhay kahit gaano man siya kahirap, ay uh, alang-alang para sa kanyang pamilya. Okay lang mga ka-idol. So tara, samahan niyo ako. Thank you. Obserbahan natin si tatay. Okay? Thank you. God bless. So, tay, ah, uh, isa lang masasabi ko. So, laban lang po. Huwag kayo susuko. Mahirap man o ang buhay. Hanggat tayo'y buhay, kaya natin to. Hindi ka nag-iisa, tay. Dahil kasama natin ang Diyos. Kagaya ko, naghahanap buhay din. Laban lang po tayo, tay. Dahil mas mapalad tayo mga ganitong sitwasyon dahil uh, hindi tayo pabayaan ni Lord. Okay? So, malay bumubukas. So, hindi lagi tayo nasa ilalim. Minsan sa ibabaw naman tayo. Aangat din tayo. Okay? Hindi lang tayo, kundi buong, buong Pilipinas. So, kaya, kahit anumang suko, kung anumang pagsubok sa buhay natin mga ka-idol, laban lang. Okay? God bless po. Magandang gabi sa atin lahat. Kaya nasabi ko, so, pansin ko si tatay, so, uh, kahit gabing-gabi na, so, hindi siya sumusuko dahil ginagawa niya para lang sa kanyang pamilya, maging sa kanyang mga, kanyang mga anak, para mabuhay. So, yun lang mga kapatid masasabi ko. Huwag tayo susuko sa buhay, laban lang hanggat kaya natin to, okay? Dahil alam ko, may awa ang Diyos, di tayo pababayaan. So, maraming salamat lang mga ka-idol, yun lang ang masasabi ko. God bless po and thank you. Bye. God bless po. So, paka-like and share na lang sa mga bagong video. Thank you. Bye.